Sa pagpapatuloy ng ating kwento, narating na ni Mukoda ang entrance ng dungeon. Excited ang lahat maliban kay Mukoda, kaya agad siyang pinagsabihan ni Fel na huwag nang umatras. Pagpasok nila, inamoy ni Fel ang paligid at sinabing maliliit pa lang na halimaw ang nasa mababang level. Ipinaliwanag ni Mukoda na karaniwang hanggang ika-10 o ika-15 palapag lang umaabot ang mga adventurer dahil doon lumalabas ang mga treasure chest. Dahil dito, nagpasya si Fel na tumakbo ng mabilis, habang si Mukoda naman ay halos mapasigaw sa takot sa sobrang bilis nito. Habang tumatakbo, nailigtas si Mukoda ng barrier ni Fel mula sa mga trap. Ayon kay Fel, ang dungeon ay parang buhay na nilalang na gumagamit ng mga halimaw at kayamanan bilang pang-akit, habang pinapatay naman ang mga adventurer para lumakas. Dahil dito, labis na natakot si Mukoda. Naapakan ni Fel ang isang trap ngunit madali niya itong nalundagan gamit ang wind skill. Namangha sina Sui at Dora sa galing ni Fel, habang si Mukoda ay halos himatayin sa kaba. Sa ika-10 palapag, natukoy ni Fel ang boss na Venom Tarantula. Doon nila nadatnan ang ibang adventurer na una nilang nakalaban at ipinaliwanag ni Mukoda na si Fel ay familiar niya. Tinalakay ng grupo ang mga patakaran sa dungeon, ang naunang party ang may karapatang lumaban at tumanggap ng drops, at bawal manghimasok kung hindi hihingi ng tulong. Dahil may nauna ng party sa boss room, naghintay muna sila habang binabalaan si Mukoda sa mga adventurer na hindi sumusunod sa mga patakaran. Pagkatapos ng naunang party, pumasok na rin sina Mukoda sa boss room. Pagdating nila, sinalubong sila ng mga higanteng gagamba, dahilan para mapasigaw sa takot si Mukoda. Agad namang nag-ipon ng apoy si Dora-chan at pinakawalan ito, kaya't sa isang iglap ay natusta ang lahat ng halimaw. Tuwang-tuwa si Dol-chan dahil ramdam niya ang biyaya ng God of War. Nang mapansin nila ang mga monster drops, naisip ni Mukoda na parang mga loot ito sa isang online game. Pagkatapos makuha ang lahat ng drops, nagtungo sila sa ika-11 palapag kung saan nakaharap nila ang mga Orc Generals na mabilis ding tinalo ni Fel. Makaraan ang laban, nakaramdam ng gutom sina Dora at Sui kaya pumunta sila sa isang safe area ng dungeon kung saan nagpapahinga at kumakain ang mga adventurer. Doon, nilapitan si Mukoda ng mga miyembro ng Iron Will, mga dati niyang kaibigan at bodyguard mula sa Kingdom of Ridsiger. Labis ang tuwa ni Mukoda na muling makita sila. Ipinakilala ni Mukoda ang kanyang mga bagong familyar. Una si Dora-chan, ang cute na pixie dragon, at sunod si Sui na agad nilang hinangaan sa sobrang kakyutan. Hindi pa natatagal ang kwentuhan nang magreklamo ang tatlong familiar na gutom na sila, kaya niyaya ni Mukoda ang Iron Will na sabay-sabay silang kumain.
Habang naglalabas si Rita ng black bread, ininit naman ni Mukoda ang wyvern stew. Nang matikman nila, sabay-sabay nilang nasabi, "Napakasarap." Napangiti si Mukoda sa tuwa habang pinagmamasdan silang nag-enjoy sa kanyang luto. Ayon kay Franca, iyon ang pinakamalambot na karne na natikman niya, habang pinuri ni Ramon ang tamis ng mga gulay. Si Vincent naman ay napaluha sa saya dahil muli niyang natikman ang luto ni Mukoda, at ayon kay Rita, iyon daw ang madalas niyang ikwento noon. Nagulat ang lahat ng malaman mula kay Mukoda na ang kinain nila ay karne ng wyvern. Agad silang humingi ng paumanhin dahil hindi nila alam na napakataas ng class ng niluto niya. Ngumiti lang si Mukoda at sinabing huwag silang mag-alala dahil marami pa siyang natitirang stew, galing iyon sa mga wyvern na hinunt ni Fel at Sui. Inalok pa niya ang grupo ng isa pang serving, kaya tuwang-tuwa si Vincent at kahit nahihiya, hindi na rin nakatanggi sina Werner. Pagkatapos kumain, nagpaalam na ang Iron Will Party dahil nais pa nilang mag-explore. Nagpatuloy naman sina Mukoda, Dol, Sui, at Fel sa kanilang paglalakbay. Agad nagyaya si Fel na bumaba sa susunod na level, at mula ika-12 hanggang ika-15 palapag, walang hirap na natalo ng mga familiar ang bawat boss. Pagdating sa ika-16 na palapag, naapakan ni Fel ang isang trap at isang higanteng batong bilog ang gumulong papunta sa kanila. Nataranta si Mukoda, ngunit sa isang malakas na tira ni Fel, napasabog niya ito na parang wala lang. Pagdating nila sa ika-20 palapag, ipinagyabang ni Dolchan ang bilis ng kanilang progreso at sinabing iyon ay dahil sa blessing ng God of War. Maya-maya, tinawag sila ni Sui matapos makakita ng isang butas kung saan may nakatagong treasure chest. Dahil sa excitement, muntik na itong buksan ni Mukoda, pero agad siyang pinigilan ni Fel dahil maaaring may trap. Nang gamitin ni Mukoda ang appraisal skill, nalaman niyang naglalaman pala ito ng lason na kayang pumatay sa kanila. Napahinto si Mukoda sa kaba, kaya't pinaalala ni Fel na minor blessing lang ang taglay niya kumpara sa kanila. Dahil dito, sinabi ni Fel na siya na lang ang magbubukas ng chest para sa kanya. Biglang nagsalita si Goddess Ninrir at sinabi kay Mukoda na dahil sa sunod-sunod na blessing mula sa kanila, naging kasing lakas na yon ng isang normal blessing. Dahil dito, hindi na siya tatabla ng sakit, poison gas, o anumang lason. Dagdag pa ni Ninrir, hindi rin siya mamamatay dahil sa mga yon, kaya't sinabi niyang dapat lubos na i-enjoy ni Mukoda ang pag-explore sa dungeon. Ikinuwento ni Mukoda kay Fel ang sinabi ng Diyosa, at sumang-ayon si Fel na totoo ito. Pagbukas ni Mukoda ng treasure chest, sumabog nga ang poison gas, ngunit hindi siya tinablan. Nang silipin niya ang loob, wala palang laman, kaya't napareklamo siya dahil pakiramdam niya ay nasayang lang ang pagkalason niya.
Sa ika-21 palapag, nakakita sila ng mas malaking chest. Sabi ni Fel, espesyal ito, pero nang i-appraise ni Mukoda, nalaman niyang halimaw pala itong nagpapanggap bilang kayamanan. Naamoy naman ni Fel na may tunay na treasure kapag napatay ito, kaya nagpasya silang buksan pa rin. Nang lumabas ang halimaw, nabigla si Mukoda at automatikong winagayway ang mithril sword. Sa isang iglap, napira-piraso niya ang kalaban. Napangiti siya at taos-pusong nagpasalamat kay Sui sa paggawa ng espada. Pagkatapos noon, lumitaw ang isang jewelry box na naglalaman ng kumikislap na alahas na may mahika, kaya labis siyang natuwa. Ilang sandali pa, nakita ni Dol ang hagdan pababa at agad silang tumungo sa ika-22 palapag. Pagdating nila, namangha sila dahil tila isang paraiso ang lugar. Ngunit biglang pinasakay ni Fel si Mukoda sa likod niya matapos maramdaman ang isang malakas na presensya. Ilang saglit pa, lumitaw ang mga giant killer mantis, mga B-rank monster na delikado. Tinawag lang itong mahina ni Fel bago magpakawala ng malakas na lightning howl. Sa isang iglap, natumba at nasunog ang lahat ng mantis. Nainis sina Dol at Sui dahil gusto rin nilang lumaban, kaya iminungkahi ni Mukoda na magsalitan na lang sila sa mga susunod na laban na agad namang sinang-ayunan ng dalawa. Walang kahirap-hirap na tinalo ni Dolchan ang Black Bear, habang mabilis namang pinuksa ni Sui ang mga nakakalasong paru-paro. Ilang sandali pa, naramdaman ni Fel ang malakas na presensyang binanggit niya kanina. Dahil dito, iminungkahi ni Mukoda na magpahinga muna at kumain bago harapin ang boss, para mapataas ang kanyang status gamit ang pagkain mula sa online grocery. Siyempre, agad namang pumayag si Fel, lalo na't pagkain ang usapan. Ang daming binili ni Mukoda, Japanese Wagyu steak, grilled pork, sausage, roast duck, at iba't ibang sandwich. Halos maglaway ang tatlong familiar habang pinapanood siya maghanda. Inihain ni Mukoda ang yakitori chicken at liver, habang niluluto niya ang Wagyu steak, lemon pork, at sausage, at sa wakas, handa na ang otherworldly meat assortment. Una niyang tinikman ang lemon salted pork at juicy sausage, habang walang tigil sa paghingi ng second at third serving ang kanyang mga familiar. Pagkatapos kumain, sabay-sabay nilang pinuri ang sarap ng mga pagkain mula sa mundo ni Mukoda, halatang busog at masayang masaya. Nang silipin ni Mukoda ang kanilang mga stats, laking gulat niya nang makita ang malaking pagtaas ng kay Fel, pati na rin kina Dora-chan at Sui. Ngunit nang tignan niya ang sarili, halos walang pinagbago. Napayuko siya sa panghihinayang at labis na nalungkot sa nakita.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.